Nasubukan mo na bang magluto ng chicken igado? Kung hindi pa, para sa'yo ang video ito. Dahil dito ay magluluto tayo ng chicken igado. Simulan natin ating pagluluto. Sa isang malinis na kawali, maglalagay tayo ng mantika. Painitin natin to. At unang ilalagay natin itong ating atay ng manok. Ang gagawin natin dito ay ipapan-fry natin to ng mga 10 to 15 seconds. At once nag-iba na yung kulay nito, katulad ng nakikita nyo, ay hahanguin na natin ito. Huwag natin overcook para hindi ito tumigas. Itabi muna natin itong ating na pan-fry na atay ng manok. At this point ay magsisimula na akong magisa. Unang inilagay ko nga itong ating bawang na dinikdik. Susunod ko naman itong ating sibuyas. Hiniwa ko lang ito ng pahaba, saka maninipis lamang. Ang gagawin natin dito ay igigisa natin to hanggang sa lumabas yung aroma nito. At once ganito na itsura ng ating panggisang sangkap, ilalagay na natin itong ating balunan ng manok. Balunan yung ginagamit ko dito, pero pwede naman kayo gumamit dito ng laman ng manok. Piliin nyo lang yung parte na malaman, katulad ng breast part or pecho. At this point ay iginigisa ko nga itong balunan ng manok. Maglalagay na din tayo dito ng mga pampalasa. Naglagay ako ng pamintang durog at saka bitsin. Lalagyan ko din ito ng liquid seasoning para mas maging mabango ito. At kung andyan ka pa rin at nanonood hanggang dito sa parte ng aking video, ibig sabihin na interesado ka sa aking niluluto. Baka pwede mo naman i-comment kung taga saan ka para alam ko kung hanggang saan umabot ang aking video. Balik tayo dito sa ating nilulutong ulam. Naglagay na nga ako dito ng tubig. Mga isang basong tubig yung aking inilagay dito. Sapat na ito para makapagpalambot nitong balunan ng manok. Tatakpan natin to. Pakuluin natin to ng mga 10 to 15 minutes para sigurado tayong malambot itong ating niluluto. Makalipas ng 10 minuto ay binuksan ko muna ito. Dito naman ay titikman ko na kung pasok na sa aking panlasa ang lasa nito. Nakukulangan pa nga ako sa alat kaya nagdadagdag ako dito ng patis. Kung wala naman kayong patis ay okay lang naman yung asin. Walang problema yan. At this point ay ilalagay ko na yung ating gulay na panghalo. Meron tayo ditong patatas sa carrots. Ang ginawa ko lang dito ay hiniwa ko lang ito ng pahaba. Saka maninipis lamang. At dahil nga malapit na tayong matapos sa ating pagluluto, ilalagay ko na itong ating na pan-fry na atay ng manok. Haluin lang natin ito pailalim para tuluyan na nga itong maluto. At saka natin ito tatakpan. Pakuluin natin ito ng mga 2 minuto. Makalipas ng 2 minuto ay binuksan ko na nga ito. At dito naman ilalagay na natin yung mga panghuling sangkap nating panghalo. Mayroon tayo ditong bell pepper at dinagdagan ko na din ng green peas. Haluin lang natin to pailalim. At kung napapansin nyo, medyo malabnaw yung sabaw. Ang gagawin natin dito ay lalagyan natin to ng slurry. Ito yung tinunaw na cornstarch sa tubig. Ito yung magsisilbing pampalapot nitong ating sabaw. Pakuluin na ulit natin to ng mga isang minuto pa para tuluyan na nga itong maluto. At makalipas ng isang minuto ay binuksan ko na nga ito. At dito sa parteng ito, sigurado akong lutong-luto na nga ito ating ulam pananghalian. Pwede-pwede na natin ito iserve. Ito na nga yung ating chicken igado. Kung nakarating ka hanggang dito sa dulo ng aking video, maraming maraming salamat sa panonood. At kung nagustuhan mo naman yung bago nating recipe ng binahagi, baka pwede mo naman ito i-share. O siya, hanggang dito na lang ako. Kita-kita ulit sa mga susunod kong mga videos. Paalam! Bye-bye!